Yan na pala si Jaya. Hindi napansin. <laughs> Hindi napansin ah. Ano, kamusta yung exam?
Ha? Ang hirap.
Kamusta? Hirap.
Ang ano, ang lalalim ng mga English.
Ah, sabi sa'yo, review, review eh.
Hindi. Ang hirap talaga. Hindi mo maano.
Ano, may, pag, may pag-asa? Wala. <laughs> Mag, mag, magbuti ka na lang. Mga,
Hindi, pero natapos ko naman yung ano.
tagal mo. Pa natapos mo lahat. Oo, okay na yan.
May essay pa kasi.
Sabi ko nga sa'yo, di ba may easy?
Hindi naman ako marunong gumawa ng essay.
Oh, hindi mo ako pinapakinggan kasi eh.
Hindi, at least nakagawa ako.
Kasi may A C yan eh.
Tara na.
Ha, ah, palamig ka muna. Pero na. Ano, si Jay, awawa naman. Nahirapan daw. Ah, kaya mo, ano, bili ka muna ng Mountain Dew.
Tara na.